Eto nga mga kapatid, nangyari naman ito sa, tingnan natin, no? Duguan ng isang lalaki sa Maynila o sa Maynila lang pala, nang makita ng mga otoridad, sinaksak daw kasi siya sa singit ng mismong ka-live-in partner.
Grabe.
Kwento ng barangay, rumuronda sila nang makitang abandonado ang kariton ng magka-live-in na palaboy. Sa inisyal na investigasyon, nagkapikunan ang dalawa ng magka- magkaungkatan ng mga dating relasyon.
Ay naku,
Ay!
Ayan na nga ba?
'yan na nga ba sinasabi ko.
Naku.
Hmm.
Doon na raw sinaksak ang biktima ng gunting. Isinugod ng mga otoridad ang lalaki sa pam- pagamutan habang dinala, dinala naman sa presinto ang nanaksak na ka-live-in.
Sampa ng kaso ng ating biktima sa suspect, which is kasi mahal na mahal niya nga po yung kanyang ka-live-in.